Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dating C A F G U pinaslang sa Negros Oriental, posibleng N P A ang may gawa ayon sa Philippine Army. three point four million pesos na halaga ng hinihinalang shabu na samsam, apat arestado sa Pandi, Bulacan. Agarang tulong sa Batanes at Cagayan inihatid ng Philippine Air Force.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Tinitingnan ng Philippine Army sa Negros Oriental ang posibilidad na may kinalaman ng New People's Army o N P A sa pagpaslang kay Jerome Calderon Caballes, trenta y dos anyos, dating miyembro ng C A F G U, sa Sitio Banban, Barangay Bukalan, Canlaon City, nitong Martes ng gabi. Ayon kay Lieutenant Colonel Evelio Ilanga, commander ng sixty-second Infantry Battalion, wala pang malinaw na motibo ngunit hindi maikakaila ang posibleng partisipasyon ng N P A dahil sa dating kaugnayan ng biktima sa C A F G U. Si Caballes ay binaril ng paulit-ulit ng hindi pa kilalang salarin gamit ang M sixteen rifle habang naghahanda ng hapunan kasama ang anak. Nasabat ng pinagsanib na puwersa ng P N P Drug Enforcement Group, Special Operations Unit N C R at Pandi Municipal Police Station ang tinatayang three point four million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa buy-bust operation sa Barangay Poblacion, Pandi, Bulacan bandang alas kwatro kuwarenta y singko ng umaga nitong Huwebes. Apat na suspect kabilang ang dalawang high-value target ang dinakip. Nakuha ang humigit kumulang five hundred grams ng shabu, marked money at drug paraphernalia. Ayon kay Police Regional Office o P R O three Director Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Junior, matinding dagok ito sa sindikatong nagdadala ng droga sa Central Luzon at Metro Manila at patuloy ang pinaigting na kampanya kontra iligal na droga. Nagpakilos ang Philippine Air Force o P A F nitong Huwebes ng isang C one thirty aircraft upang maghatid ng one thousand family food packs sa mga biktima ng bagyo sa Basco, Batanes at magsakay ng eighty-eight na stranded na mga pasahero patungong Villamor Air Base sa Pasay City. Ayon kay P A F spokesperson Colonel Maria Cristina Basco, katuwang ng P A F sa misyon ng P N P, B F P, thirtieth Marine Company, Marine Battalion Landing Team ten at mga reservist ng Army at P A F. Samantala, dalawang S seventy I Black Hawk helicopters ang lumipad mula Laoag City patungong Calayan Island, Cagayan, dala ang mahigit walong daang kahon ng relief goods mula sa D S W D at DepEd para sa mga komunidad na sinalanta ng Super Typhoon Nando bilang bahagi ng patuloy na humanitarian mission ng A F P. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.